So, puntahan natin ngayon guys yung ating, uh, <laughs> atin talaga, di ba? Nakikiblog lang naman ako dito. Yung ano dito, yung maliit na farm ng uh, grapes. Farm ng grapes ay ating dadalawin ulit kung nahihinog na ba ito. So, medyo lakad muna tayo ng lakad muna tayo ng kaunti, no? Bago tayo doon makarating. Was ist mein Baby? Ja, darum. Wir gucken so. Ah, ist sind schon reif? Kaputt? Wow, bist du ein Katze? Ah. Zeig mal, wie stark du bist. Ne, noch nicht? Oh, du? Wow! Andito na tayo, guys. Ano na siya? Buti hindi pa na hinarvest, guys. Teka, pakita ko. Ayan. Also, ano daw, uh, hot ka, ano, tunga-tunga or middle of October siya maha-harvest. So, ito siya dito, guys. Puntahan natin yung iba. Iba-ibang klase kasi dito ang wine. Ah, ang wine. Iba-iba ang klaseng uh, grapes. So, tingnan natin yung iba. Green pa yun, oh. Ay, ato. Ah, maputi siya na, na puti siya na grapes. Ayan. Tapos ito, ayan, red. Tapos ito mas, ano siya, purple ang kanyang bunga. Diba? Ang liliit lang niya, guys. Ang liliit lang ng bunga. Yes, ang liliit lang talaga ng bunga. Ito yun, oh. Nandito na naman yung bato. Wow! Tingnan nyo to. Lapitan natin, ha? Ayan. Kitang-kita nyo yan. Ang ganda, no? Tapos yung iba nandoon, no? Hindi ko masyadong maaninag yung cellphone ko. Kita kasi ano, tawag nito. Mainit, ah, umaano sa... Wait a minute. Ouch! A minute, Schatz, siya.
Nakatsinilas lang kasi ako eh. Wala naman kasing plan na bibisita kami dito. <laughs> Or pupunta dito sa grapes farm na to. Kaya nakatsinilas lang ako. Daming bunga, no?
So, bali yung grapes na ito guys ay iba't ibang klaseng wine ang kanilang ginagawa. Tulad nung unang video ko nito, nung hindi pa ito hinog, na-explain ko doon kung anong mga klaseng wine ang kanilang mga ginagawa. Bali, may puti na wine at mayroon ding red wine.
Doon.
Sa puti at sa red ay iba-iba ang kanilang lasa.
Iniwan na ako ng aking dalawang kasama. Talaga naman tong dalawa. Nang iiwan lagi.
Since nainiwan na ako ng mga kasama ko, ako ay unti-unti na ding uh, susunod sa kanila. So ito lang guys ang aking maipapakita sa inyo sa ngayon. Itong farm grapes dito sa Germany. Maliit lang siya pero napaka-nice. At uh, I hope next year ay makakabisita din tayo dito ulit. At sana ay medyo magtagal ako dito kasi gustong gusto kong medyo magtagal dito. Kaso lang yung mga kasama ko ay wala talaga, iniwan ako. Wala naman din kasi dapat sa plano ang pagpunta namin dito. Since na tinanong ko yung partner ko kung nahinog na yung uh, wines, ang sagot naman niya sa akin hindi niya alam. Kaya dumaan na lang kami dito at tiningnan na lang namin. Alam kasi niya na interesado ako sa wine na ito, sa grapes na ito. <laughs> Kaya dinaan niya ako dito pero sabi niya saglit nga lang kami dito. Ayun nga, saglit lang. <laughs> Talaga naman, talagang saglit lang talaga niya akong dinaan dito. At ayun, nandoon na sila sa auto, naghihintay na sila sa akin. At habang papunta na ako sa kanila, ayun o, oh, nakita nyo, nandoon na, nakaupo na yung isa at yung isang bata ay naglakad-lakad. Habang papunta ako sa kanila, ay kumuha na din ako ng video dito sa grapes sa labas, yung puti na grapes ito guys. At tinikman ko din ito, ano siya, masarap siya, matamis na grapes siya. Maliliit, sobra talagang liit ng ano na to, wine, ay wine, ng grapes na ito. Kitang-kita nyo naman yan. Sobra talaga kaliit niya, pero sulit. As in, bulig-bulig ang kanyang bunga, di ba?
Na, mein Schatz. Joanna. Alles gut?
Hi.
Ay! What do you do? What are you doing? You're flying?
Stefan, guck mal. Ein Stein.
La.
Es glitzert.
Spring.
Mama, wieso ist ein Stein am Glitzern?
Spring.
Ah, kannst du nicht springen.
Ich, ich hatte gesprungen. Soll ich Mama, soll ich noch mal machen?
Ay, ang cute nito, oh. So cute.
Hm.
Ang daming bunga. Ito. Pungpong na pungpong siya, oh. Ganda, di ba? Ito din dalawa. Ay, ang pungpong niya.
Mama, soll ich springen?
Nine moment chats. Dito tayo sa iba. Ang dami din ito. Nagkaanuhan. Ay, ano nangyari sa dahon? Yung iba nag-ano, start ng piyasot. <laughs> Piyasot. So, yan lang muna sa ngayon guys, ang ating video. So, middle of October, baka hindi na ako makabalik dito. Ma-harvest na ito guys. So, yan. Happy ako na naipakita ko sa inyo itong maliit na farm ng grapes dito sa Germany. So, yan lang yung kanyang kabuuan na farm guys. Hindi siya kalakihan, pero maraming rami din naman na grapes na tanim. So, that's all for today guys. I hope na nagustuhan nyo ang aking video for today about sa pagbisita natin dito sa maliit na farm ng grapes kung saan ay ginagawang wine. So, ginagawang white wine at saka red wine. So, yan siya guys, dito lang sa likuran ko. Ito, maliit lang siya na farm, pero sulit naman yung kanilang mga tanim. Yung iba, hindi masyadong marami ang bunga ng puno, pero yung iba naman, namu-, namungingi. <laughs> Namungingi. Ano ba yung sa Tagalog, namungingi? Ayan, ang dami niyang bunga yung ibang puno. So that's all, and thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe my channel, guys. And thank you so much for your support. See you next video, guys. Bye!